Magpalamig muna tayo dito mga idol sa S M. Uy, parang si Mari to ah. Oo nga, si Mari nga yata to. Si Mari nga. Mare! Uy, Mare!
Uy, pare!
Oh, ba't nandiyan ka?
Anong ginagawa mo dito?
Ano ginagawa? Wala, napadaan lang ako dito eh. Ba't nandiyan ka? Parang mag-isa ka lang yata dito.
Eh, yung pare mo eh.
Oo, oh, ano ang problema?
Mag-iisang buwan na, hindi pa umuwi.
Nak. Yan na nga ba yung sinasabi ko eh. Work, workaholic yung pare mo na yun talaga, Mare. Isang buwan na naman siguro doon sa destino, ano?
Eh, ang masakit nga pare, hindi pa tumatawag, hindi pa nagte-text.
Nako. Baka meron ng inaasikasong iba doon, Mare, yun ah. Araw-araw na lang ating ano, magkikita tayo. Wala yung si pare ah.
Pare, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Nalulungkot na nga ako eh. Hindi man ako i-comfort.
Nak. Magpapasko pa naman, Mare, oh. Eh siya, Mare, tamang-tama pala yung pagkita ko sa'yo, Mare. Dati ko comfort kita, Mare. Kumain ka na ba?
Hindi pa nga pare, nagugutom na ako. Maghapon akong andito, naglilibang-libang. Baka sakaling makalimutan ko yung pare mo.
Kawawa mo naman, Mare. Saktong-sakto pala, Mare. Meron akong dalang ano dito. Donut. Alam kong gusto mo rin mga ganito, yung matat matatamis na ganyan.
Pare, talaga bang sa akin to?
Oo. Oh, sa'yo.
Hindi ba alam pare, favorite ko to?
Favorite mo ba yan, Mare?
Oo.
Ay, tamang-tama pala, Mare. Talagang inaadya talaga lahat ng mga bagay-bagay at pagkakataon sa atin, Mare.
Buti ka pa pare, laging andyan pag malungkot ako.
Be, syempre naman, Mare. Mabilis pa sa alas kwatro eh. Nandito tayo para sa'yo. Nagugutom ka na, buksan mo na, Mare, yan.
Napakaswerte ko pare, andyan ka.
Hindi totoo yan.
Tama-tama, Mare, pagpunta ko dito, Mare.
Bola lang yan.
Alam kong...
Pwede ko na bang kainin to pare?
Oo, oh, kainin mo na. Buksan mo.
Kanina pa kasi ko gutom na gutom talaga.
O sige, oo, oh, kabi, kabi, actually, kabibili ko lang yan, Mare. At ayan, oh. Ibibigay ko sana sa ano yan. Kay Ma- sa Mare mo, eh, sa'yo na lang yan.
Gusto ko na ang kainin kay mare pala to.
Eh, hindi, madami naman doon. Okay lang yan, para sa'yo yan.
Talaga, sigurado ka.
Oo. Oo, para sa'yo yan. Buksan mo na.
Maghapon pa akong hindi kumakain eh.
Kawawa mo naman pala, Mare. Ginugutom mo yung sarili mo, Mare. Eh, nandito lang naman tayo. Ayan, kainin mo na, Mare.
Nahiya ako pare eh.
Wag! Kainin mo na, Mare.
Sa akin ba talaga to?
Oo, para kahit pa paano magkalaman ng tiyan mo. At may pag-uusapan tayong importante.
Ano naman yun pare?
Eh, syempre, wala si pare, de, wala din si Mari, si Mari mo doon, busy.
No, no, no.
Eh, sa inyo na muna ako dediretso.
Talaga pare?
Oo.
Sa inyo na muna ako didiretso uli, siyempre.
Sasamahan mo ako ulit sa bahay.
Ba, siyempre naman.
Sana all.
Eh, alam mo na.
Eh, mawawala yung lungkot ko.
Oo, oo, i-comfort nga kita eh. Sabi ko nga sa'yo, i-comfort niya, i-comfort nga kita lagi.
Sana all.
Salamat talaga, pare. Andiyan ka, ha?
Oo, oo naman. Anong problema doon, Mare? O sige.
Ikaw, pare. Gusto mo?
Hindi, Mare, busog na ako, Mare. Nakatira na ako niyan kanina eh. May pre-taste kasi yan. May pre-taste kasi na yan.
Sana all.
May pre-taste kasi kanina yan eh. Naka, ano na ako, nakatikim. Kaya nabusog na ako.
Kainin ko.
O, kainin mo na, Mare.
Kaya ako eh.
O, sasamahan mo na kita dito, Mare. Okay. Kumain, kumain ka muna yan. Sarap, Mare. Matamis.
Bak?
Ba, siyempre, masarap talaga yung pare mo. Mag, ano, mag... Siyempre, masarap mag, uh, sikaso rin. Siyempre, di ba, minamasahe pa nga kita eh. Pag nandun ako sa inyo. No.
Kain ka, pare.
O, sige, kakain tayo. Saluhan na kita.
Sana all.
Bakit di ko malimot ang isang tulad mo? Kahit alam ko na sa puso mo'y di
Sana all.
Sana'y naturuan ng puso ko na limutin ka, na ang sakit ay di na madama. Di ko alam kung tama ba ito. Lilisan ako upang maintindihan ko.
Masarap mahalin ang taong nagsasabing, di man tayo legal, di naman kita iiwan, kahit bawal.
I will always love you, I will always stay true. There's no one who loves you like I do. Come to me now.
But through the years it seems to me I need you more and more.
Ano, Mare? Okay ka na ba dyan, Mare?
Oo, pare.
Nabusog ka ba, Mare?
Sobrang sarap.
O, tara na siya at uh, umuwi, umuwi na tayo, Mare. Sasamahan na kita sa inyo. Iko-comfort kita at uh, malamig. Sasamahan na kita doon, Mare. Sige, mga isang araw lang ako doon, ano? Okay na ba yan?
Talaga, pare?
Oo, kahit mga isang araw.
Baka pwede mo namang gawin dalawang araw.
O sige, walang problema doon, Mare. Basta ikaw.
Hindi, wala na. Finish na.
Dalawang araw na.
Sarap talaga ng may pare.
Lalo na ngayon, eh, malamig, saka nag-uulan pa. Kalalabas lang ng bagyo. Eh, sasamahan mo na kita doon, Mare.
Oo nga, pare.
Oo.
Kahirap walang kasama.
Siyempre. Alam mo naman, no? Tara na, Mare.
O sige, pare, tara na.
Hindi, wala na.
Finish na.
Ito na yung ano mo.
Lalayo ako pero pangako, hinding hindi kita kakalimutan. I'm so happy na naging parte ka ng buhay ko. Kahit hindi man tayo sa huli, salamat pa rin dahil nakilala kita.